Ngayon, sir, nananatili pa din po ba itong six-kilometer radius danger zone sa paligid ng, ng Mayon?
Um, yes po, uh, we still maintain the six kilometer uh, radius permanent danger zone. And um, even at alert level zero, uh, we still recommend that no one should venture inside the permanent danger zone.
Sir, um, ito pong uh, pag-aalboroto ng Mayon, kailan ba uli ito? Pakipaalala, ilang buwan na rin po ito, ano? At hanggang kailan po natin na uh, inaasahan itong uh, ganitong merong alert level two ang uh, Bulkang Mayon?
Okay, so uh, yung uh, huli niyang pag-aalboroto before uh, yesterday, uh, meron tayong effusive eruption um, from June eleven last year to December eight. Halos six months din po yan. Ngayon, uh, kung hanggang kailan siya uh, would stay on alert level uh, two, um, may mga parameters tayong tinitingnan. For example, uh, uh, bumaba ba yung volcanic earthquakes? Uh, bumaba ba yung seismic energy release? Uh, nagkaroon din po ba ng pagbaba ng um, sulfur dioxide um, emission? So, iyan po mga pa- parameters mga tinitingnan natin. And uh, again, kapag may um, significant changes, then we have to lower it to alert level uh, one. But for now, uh, maintain pa rin po yung alert level two.
Okay, mensahe at paalala niyo na lang po sa mga kababayan nating malapit po sa Bulkang Mayon.
Okay, so paalala natin sa ating mga kababayan na nakatira malapit sa Mayon Volcano. Mayon Volcano is on alert level two, meaning may moderate level of unrest. Kaya huwag munang pumasok sa six kilometer permanent danger zone because of the danger of rock falls, pwede rin magkaroon ng landslides. And just like what happened yesterday, nagkaroon ng um, sudden phreatic eruption. And um, this may lead to uh, pyroclastic density current events like uh, or yung tinatawag ng mga Bicolano na uson, um, rushing down the slope. So para po makaiwas at maging ligtas po tayo dito, huwag po tayo pumasok doon sa permanent danger zone, which is six kilometers.